Hello, Florida! Eto na yung dress na gusto mo. Ang ganda, di ba? Eto yung sinuot ng mami mo nung nanalo siya sa beauty contest. Sige na, isukat mo na. <sighs> Ma'am, ayokong sabihin sa'yo to, pero yung dress na yan, old fashion. Meron siyang great, great, great grandma vibes. Tama, Florida. Sinuot to ng great, great, great grandma mo. At ngayon, ikaw naman. Ma'am, sigurado ka ba dito? Meron din akong ibang dress. Alam mo na. Florida, trust your mother. Meron akong great taste. At ika-compliment din nito yung darker roots mo. Napansin ko, kinulayan mo yung hair mo. <laughs> Ma'am, nakikita ko nakabihis ka na. Tapos ngayon gusto mo isuot ko yung pangit na dress na yan? Ma'am, please, lumabas ka na sa kwarto. Kailangan ko mag-focus. Basta, bilisan mo. Malapit nang mag-start yung ball. Magiging maganda ka sa red dress na yan. Okay, sure ma'am. Kasi gustong-gusto ko yung red. Tama? Magkita tayo sa ball, my beauty queen. Hello, ma'am! Hello, girls! So I see, nakabihis na kayo. Yes, mommy! Girls, ang gaganda nyo. Florida, magre-ready ka ba? By the way, tingnan mo yung outfits namin. Girls, nakita nyo ba yung dress na to? Hindi ko isusuot yan sa ball, no? Oh, medyo cute siya. <laughs> Girls, wag nga kayong magsinungaling. Hindi to medyo cute or hindi nga okay eh. Girls, anong gagawin ko ngayon? Hindi masisave ng hair and makeup tong sitwasyon. Florida, so ano na ngayon? Hindi ka na pupunta sa ball? Pupunta ako, pero tong dress na to, hindi. Iiwanan ko to dito sa closet at isusuot ko yung isa sa mga damit ko. Good idea. Pero Florida, maiinis si Mami dito. Okay lang, mabubuhay siya. Pero kailangan kong magmukhang cool. Ano sa tingin niyo? Ang sexy! Florida, bilisan mo kasi kapag late ka, kukunin ni Gwen yung corona. Girls, bigyan niyo ako ng 5 minutes, okay? Ah, yan ba yung charm ni Vanessa?
Ano? Bakit? In-order ko lang yung kamukha ng charm niya para i-honor si Vanessa. Gabriela, sasama ka sa akin, di ba? Para suportahan ako.
Siyempre, Gwen. Nandun ako para sa'yo.
Wow!
Ang lakas ng loob niya para magpakita sa school. Umalis siya sa school ng may malaking skandal.
Umalis siya ng maingay. Babalik siya ng maingay. Gabriela, magugulat lahat ngayong araw.
Yun mismo yung gusto nating mangyari, Gwen.
Oo, magfe-freak out sila.
Masyadong bilib si Gwen sa sarili niya. Simula nandito si Gabriela, hindi niya na tayo kinakausap.
Magpe-pretend ako na hindi ko narinig yon. Ibigay mo nga sa akin yung pamaypay.
Guys, kapag nanalo si Florida, bibigay ko sa kanya yung pinakamalaking trophy. Ha? Eh sa atin to trophy to eh. Dapat magpaalam ka muna sa amin, no? Guys, gusto ko talagang manalong king. Eh bakit hindi pwedeng manalong queen si Serena? Alam mo, Tio, kasi yung laban na to ay para kay Gwen at Florida lang. Eh bakit ba lagi mong pinapalo yung tiyan ko? Kasi ang lambot-lambot nga, parang jelly. Alam nyo guys, kapag nanalo si Florida, sigurado magandang maganda yung mood niya. O tapos, ano yun? Tuloy mo! Nakikinig kami. Pagkatapos, yayayain ko siya mag-date. Eh paano kung mabasted ka ha? Hindi mangyayari yun. Okay guys, tama na yung daldal, tara na. Tignan na natin sino magiging queen. Tio, ayaw, ayoko sumama. Tara na, tumayo ka na dyan. Bilis! Ilibre mo ako ng vampire soda ah. Okay.
At eto na yung crown. Naghihintay na kunin ng girl ko. Grace, hindi yan makukuha ng girl mo! No! Lily, umupo ka nga dun sa gilid. Pakalmahin mo yung sarili mo. Itong crown na to, para kay Florida. Ang ipoboto ko, si Gwen! Lily, ibalik mo sa akin yung fur coat ko. Karen, okay na ba lahat? Grace, ready na lahat. Pwede na tayo mag-start anytime. Great! Hintayin natin si Florida, tsaka si Gwen, na matatalo of course.
Mouse, bakit worried ka ha?
May nangyari ba?
Girls, eh kung iboto kaya natin si Florida, pero hindi natin ipapaalam kay Gwen.
Natatakot ka ba kay Gwen?
Hindi. Bakit kailangan niyang malaman na hindi natin siya binoto? Mouse, may tinatago ka ba ha?
Kaduda-duda yung kinikilos mo. Tsaka ang weird.
Girls, nag-i-imagine kayo. Masyado kayong nag-iisip. Tara, sabihin natin kay Karen kung sinong iboboto natin.
Okay.
Anong balita, Robert? Sa tingin mo mananalo si Gwen? Oo, tara. Mag-lemonade tayo para sa victory ni Gwen. Eh Robert, anong plano mo kung matalo si Gwen ha? Hindi matatalo si Gwen. Hindi pa siya natalo, okay? Urus, gawa mo naman kami ng lemonade oh. Ha, guys, maghintay kayo. Mauuna muna yung mga hari. Ano? Hoy, mga bingi ba kayo ha? Malapit na ako maging king. Ano?
Girls, gusto kong iboto si Florida. Lagi akong sinisigawan ni Gwen. Oo, tama yun.
Karen, time na para sa pagbabago dito sa school. Kung hindi, lahat itatrato ka ng ganyan.
Girls, kay Florida ako. Very good.
Pero hindi na kailangan malaman ni Gwen yung tungkol dito. Shh.
Girls, hindi malalaman ni Gwen. Nakasara yung labi ko.
Everyone, nandito na yung queen to be nyo. At sinama ko ngayong araw si Coach Gabriela. Na-miss nyo ba siya?
Hello kids, na-miss nyo ba ako?
Anong ginagawa niya dito? Naaalala ko tong salbahing coach na to. Pinalo ako dati niyan at sakit-sakit. Ba't nandito yan? Oh my God, anong ginagawa niya dito?
Hindi, siya na naman. Oh no, bumalik na siya.
Gwen, sinama mo ba yung mama mo para suportahan ka? Hindi makakatulong yan. Hindi, Grace. Parang mama ko na si Gabriela. Coach namin siya.
Siya ang the best coach sa universe. Nice to meet you, Grace.
Walang nice doon kung tatanungin mo ko. Wala kang pag-asa, Gwen.
Yung queen ko, kasama yung coach niya, solid na team yun. Wow, ayoko yung coach na yan. Kakaiba yan. Ayoko siya. Well ngayon, takot na ako pumasok sa school. Oo, yung Gabrielang yan, lagi ako pinipitik. Oo, lagi niya tayong sinisipa. Oo, naaalala ko yung sapatos na may tusok. Masakit yun. Oo, naalala ko yun. Nandito si Gwen kasama ng coach niya. Inasan si Florida tsaka mga sisters niya. Eh baka naman natatakot sila. Tio, manahimik ka nga dyan.
Guys, nandito na kami. Pwede na tayong mag-start.
Wow! Girls! Ikaw talaga ang pinakamaganda dito.
Yay! Florida tsaka sisters niya! Florida, ano yung suot mo, ha? Oops! Florida, nahalata na ni Mami. Ang weird naman kapag hindi niya nahalata. Ma'am, hindi natin pag-uusapan yung outfit ko sa harap ng buong school, di ba? Okay, wag na tayo mag-aksaya ng panahon. Gawin niyo na akong queen at umpisahan na natin tong ball. Sino yung kasama ni Gwen? Hindi namin alam. Huwag masyadong mabilis, Gwen. Para maging queen ka, kailangan kang pagkatiwalaan at iboto. Ready na akong i-announce yung promise ko sa lahat. Eh ikaw, Florida, ready ka na? Oo, ready na ako. Florida, natatandaan mo ba lahat ng tinuro ko sa'yo? Oo, Mami. By the way, hindi kita patatawarin dyan sa dress. Guys, ako yung napiling queen 5 times in a row at wala kayong naging reklamo. Bakit hindi niyo gawin ulit to at hayaan na lang ang lahat? Ayaw niyo naman ng kahit anong pagbabago, di ba? Tama?
Parehong speech for the sixth time. Mas maganda sana kung si Serena gagawa niyan. Pakinggan natin ano sasabihin ni Florida.
Florida, go! Gwen, kampi ako sa'yo! Ayoko ng kahit anong pagbabago, nerds!
Ah...
Guys, kung ako yung magiging queen, hindi ako magiging boss nyo. Instead, ipaglalaban ko yung hustisya at i-expose ko yung pinakamalaking secret sa school na to. Okay? <laughs> Florida, walang kahit anong secret tong school na to.
<laughs> Florida, detective ka na ngayon, ha? <laughs>
Ah, sandali lang. Ano yung sikretong sinasabi niya, ha? Ang bobo mo kasi, puro ka lang Serena ng Serena. Ha? Travis, alam mo ba yung tungkol dito? Tio, mamaya na lang.
Nakita niyo ba yung ginawa ni Gwen? Ang fake ng tawa niya.
Ang kapal ng mukha niya para isuot yung charm ni Vanessa dito.
Nababaliw na yung Gwen na yan.
Guys, narinig nyo? Merong i-expose si Florida. Kahit ako, curious na ngayon. So si Florida ang totoong queen. Grace, actually, yung mga estudyante yung magde-decide, okay? Well, Florida, kung gusto mong iboto ka namin, sabihin mo kung ano yung sekretong gusto mong sabihin.
Oo, sabihin mo sa amin. Sabihin mo sa amin. Oo.
Girls, nagiging painit na ng painit dito. Nakikita ko, nag-aapoy na si Gwen.
Alam ko na si Vanessa, na mahal na mahal nyo, ay naging estudyante dito sa school.
Oo. Oo. Paano mo nalaman?
Shh! Gwen, wag muna ngayon, okay?
Merong kumakalat na kwento na pinatay daw si Vanessa ng hunter. Ang gusto kong malaman, sinong hunter yung gumawa nun? Guys, gusto nyo bang malaman kung sino?
Yes! Yes! Hindi ko maintindihan. Anong sikreto?
Sana iboto nila si Florida. Aha.
Oo, gusto namin malaman. Anong nangyari kay Vanessa? Pinatay siya ng isang hunter. Interesting.
Anong nangyayari? Bakit binanggit si Vanessa? Alam naman natin kung anong nangyari. Gwen, meron ba kaming hindi alam, ha? Malinaw na ang lahat.
So, oras na para mamili. Sinong may gustong bumoto kay Florida? Ang bagong Vampire Queen.
Florida! Gwen! Florida!
Gwen, I love you! Pero gusto ko malaman kung anong nangyari kay Vanessa. So, Florida!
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 Florida! Nababaliw na kayong lahat. Oras na ilagay ang corona sa ulo niya. Pagsisisihan niyo. Very good, Florida. Hindi ako nagduda na ikaw yung magiging queen. Gabriela, katapusan ko na. Shh! Guys, I promise, wala nang mawawala in a mysterious way, katulad ng nangyari kay Vanessa. Promise ko yan. Florida, mukhang marami tayong pag-uusapan. Tama? Yehey! Finally! Bagong queen! So, everyone, oras na para sa ball! Hindi ako sasali sa ball. Girls!
Gwen, anong nangyari?
Florida, congratulations! Talagang tinalo mo si Gwen ngayong araw. Thank you, girls. Pero hindi magiging madali simula ngayon. Kailangan makuha natin yung proof para ma-expose si Gwen kung anong ginawa niya kay Vanessa. Okay? Florida, kaya mo yan. Naniniwala kami sa'yo, sis. Thank you, girls. Day 18. Dear Diary, Day 18. Ngayong araw, naging bagong vampire queen ako. At sa tingin ko, magiging malaking tulong to. Girls, kailangan ko pang kausapin si Mami tungkol dun sa dress situation. At kailangan pa natin kulayan yung roots mo. Ibalik sa blonde. Oo, ngayong tapos na yung ball. Our queen! <laughs> Girls, feeling ko nilagay ko yung sarili ko sa something weird and scary.